All due respect nga ongoing fire investigation it aton nga Bureau of Fire Protection Libacao. Pero aton nga Libacao P N P Kasimanwang Jopel maging kaibahan ta makon actually si Police Captain Roel Bereña aton nga Libacao M P S anda man niya pagresponde kay ina sa uh, sunog, no. Gina-congratulate nato aton mga kapulisan apisar nga trabaho man kunta rit aton nga taga Bureau of Fire Protection. Nagkandak man sa sarili nila karon nga pag-extend it uh, bulig assistance sa area traffic ag uh, iba pa nga assistance para nga mapadali ro pag uh, tapna ita kagayon, no. At dungan sa aton nga Facebook Live makaron Kasimanwang Jopel si Police Captain Roel Bereña. Sir, good morning. Live tayo ngayon sa Energy F M Kalibo. Kumusta po yung assessment natin kanina sa nangyaring sunog sa uh, area, sir?
Ah, sir, ah, good morning, no. Ah, Kasimanwang Malbert Dalida.
Oo.
Ah, ah, kaina agahon naka-receive kita tawag, no, uh, mga four twenty eh agahon na uh, there was a uh, uh, fire incident transpired at uh, Sitio Mao Mao Oob, uh, Barangay Poblacion na uh, Libacao.
Oo. Mm. Oo.
Ah, ang ini nga fire nga incident nga natabo ini isa is ini ka residential nga ginapan panigiyahan ni Alice uh, Sunyo Isagan.
Okay. Oo. Mm.
So uh, initially ang ini nga balay is uh, iya nga mga unga lang man ang caretaker sini nga ga istar dire kag may school girl lang sila nga gabantay.
Ah, okay. Mm.
So wala man gid uh, mga persona nga damay, no, uh, property lang gid nila kag ang sa sulod sang ilang uh, panimalay.
Oo. Oo, oo. Mm. Mm-hmm. Okay. Kasimanwang Jopel, may dugang kang question, by the way. Berenya.
Berinya, sir.
Mm.
Ah, uh, sa liwat, sir, no, good morning. Ah, uh, ang cause ang fire sini naton sa aton nga pag ano sir, pag imbestiga, ginahulat naton sir ang aton nga arson investigator nga sa Bureau of Fire Protection sa Libacao kag ginahulat nila ang ilang uh, findings kag ilang uh, investigasyon nga makuha kag mga information nila nga magather.
Oo.
So so far sa sa subong sir, ginahulat pa gid naton ang final nila nga report sa aton nga arson investigator sa Bureau of Fire Protection, sir.
Mm. Mm.
Ah uh, Ah, yes sir, apan pag-receive naton sang call uh, sa concerned citizen nga may nasunog, uh, immediately sir, uh, kami diri sa police station na tawag kita sang responde, no, sa mga adjacent uh, fire station sa municipality, uh, especially sa Banga, uh, Madalag, uh, Kalibo, aton gintawagan, sir.
Tama, yun.
So ang una nga nakaabot sir is ang Banga Fire Station naton sir, uh, nagbulig man tapna sa Uh, ang aton nga sunog. Uh, kami diri nga sa Libacao nga kapulisan na gin-secured man namon ang mga, mga crowd control nga mapaiway sa palapit sa sunog kag masecure naton naton nga
Mm. Mm.
Yes sir, ang crowd control ang importante, sir.
Yes, kay siyempre,
Ah, yes sir.
para nga propedan, no, nga hindi magbigay mga residente dito, so uh, kinahanglan gid mga kapulisan
Yeah. Yes sir.
no? Kay gani, sir, nag nakatawag sa ibang mga kabanwahanan, no, nga mga Bureau of Fire para mag-standby. So, wa man casualties, uh, bisan minor injury, sir, wa man na report.
Ah, so far sir, initially wala kita sang record nga mga injury sa ah, tao diri sa casualty naton, wala sir. Ah, so hapin man nga damo kita sa mga pumuluyo diri sa Libacao nga nagbulig man na firefight sa aton nga sunog diri, nagbulig man, pululig man sila pang kuan sang tubig kag sa mag-secure man sa aton nga ano pumuluyo kag ang aton nga traffic control na na-assist man naton sir.
So, nakita ang uh, bayanihan sir, uh,
Yes sir, yes sir. Yes sir. Ang uh, aktibo ang aton diri sir na sa palibot nga pumuluyo, uh, aktibo sila sa pagbulig sa ila serbisyo sa sunog nga natabo diri sa aton sir nga banwa.
uh, thank you, sir. Nagkakalaman sa mga kasimanwa sa Libacao.
Ah, sa una-una ay gapasalamat ako sa aton diri nga pumuluyo sa pag-alerto nga pagtawag nila sa amon nga atensyon diri man sa police station nga nag-inform lagi sanda kung ano may mga gakatabo kag ano lang, magkoopera lang kita kag magbuligan lang kita sir sa aton para sa aton banwa, maga ano lang, positibo lang ang aton nga pag uh, responde kung ano man aton nga mga matabo di nga mga kalamidad o kung ano may mga insidente nga nagtatabo sa aton.
Mm. Mm.
So gapasalamat kita ko man sa mga pumuluyo kag concerned citizen naton diri sa banwa sang Libacao nga alerto gid ang ilang pag uh, tawag iya sa amon sa station.
Thank you, sir. At uh, mabuhay sa dahil na nasunog,
Ah, so far sir, wa, wala pa naman sa mga respondehan kita nga mga ini untoward incident nga nakatabo diri sa banwa. So far medyo generally peaceful man kita diri sa aton nga banwa uh, aside sini sa aton nga nasunog nga kalamidad.
Ulan-ulan lang.
sir,
Ah, yes sir. Ah, sir. Ah, thank you man sir. Agwa ano, ah, may dayad nga agahon sa aton tanan. Yes sir.
Thank you, sir. Thank you. Oo, oo. Mm. Oo.